Oh, Waldo! Oh, tagay ka muna. Oh, daga muna, Waldo.
Sige ho, magtatrabaho pa.
Oh, sige.
Salamat na lang ho.
Sige.
Ikaw ka. Kabago-bago mo lang dito sa lugar na to. Akala mo kung sino ka na makaporma.
Bakit? Ano bang ginawa ko sa inyo?
Ano? Gusto mo akong makilala? Ha? Gusto mo akong subukan? Ate! Ate!
O bakit?
Si Waldo napapaaway!
Ha? O sige, magbantay ka muna dito, ha?
O sige, ate!
Waldo! Tama na! Waldo! Tama na yan! Ano ka ba? Halika na! Waldo, tama na sabi!
Halika na!
Lahat yung mga sinasabi ko sa inyo eh.
Lolo naman, wala na kaming ginawa na hindi nyo kami pinagbawalan. Eh lahat ng ginagawa namin, kinokorek nyo eh.
Uy, talaga naman kayo magpisa, wala na kayo nagawang tama. Puro palpak. Gaya na lang niya suot mo. Kailangan siguro magpagawa pa ako ng araw.
Bakit naman po?
Uy, nakakakita ka pa ba dyan?
Ah, oo, adjustable ito.
Ba, oh, iba nga yan ah.
Oh.
O, eh, mabalik tayo rin sa pinag-uusapan natin kanina. Alam nyo kayong magpinsan, nang maghulog yata ng bisyo ang demonyo dito sa lupa, sinagap ninyong dalawa. Tingnan mo, pag-inom ng alak, paninigaryong walang tigil, pambababae, pagnanakaw. Aba, sa ginagawa ninyo, maswerte nang umabot kayo ng trenta anyos. Hindi kayo kumain sa lolo nyo. Oh, sesenta y singko anyos. Maganda pa ang katawan, ha?
Lo, mas gugustuhin ko pang mabuo ng trenta anyos lang, eh lahat ng gusto ko nagawa ko. Ayokong umabot na katulad ninyo, eh lahat ng bawal, hindi nyo nagawa. Di ba, Tisoy?
Okay, tol. Tsaka, Lo, hindi nyo ba alam? Lahat ng masama, yun ang masarap.
Uy, sa kapatisoy.
Ay.
Oh, ano yung itsura mo? Ano yung nasa buhok mo?
Eh, Lo, style ng mga kabataan tulad ko ngayon yan. Pasosyal.
Kaya ang baho ng itsura nyo. Alam mo ba, Tisoy, ang inaasahan kong tumubo sa'yo, sungay, hindi yan. Kaya ikaw, buhat ngayon, tigilan mo na yung pagkain ng nakaw ng manok. Tinutubuan ka na ng pakpak eh. Oh. Oy, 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 teka. Baka pag uwi ninyo magpinsan, eh, gulo na naman ang uwi ninyo rito, ha?
Eh, eh Lolo, hindi pa nangyayari. Pinangungunahan nyo na naman kami.
Kaya tuloy, yung hindi dapat mangyari, eh nangyayari. Kaya, Lolo, ikaw dapat ang sisihin.
Kaya, Lolo, ikaw ang dapat nasisihin. Ika na.
Ba, mga damuhong ito, ha?
Tara, Tisoy.
Oh, ingat sa motor.
Teka, teka, teka.
Teka. Binabati kita. Matibay-tibay ka na. Hindi ka tulad ng araw. Lumalamo ko sa akin ang alikabok.
Eddie, makakain ako ng karne ng kuneho, Ama.
Oo. Pag tinalo mo ko.
Ama! Akala ko tapos na!
Sinabi ko ba tapos na? Ka? Binati lamang kita. Naniwala ka na. O ano? Ka? Talo na ka na, gumugulo ka pa.
Dinaya niyo ako.
Sa anuman labanan, hindi lamang lakas at bilis ang kailangan. Ito, ito ang kailangan. Utak. Utak.
Mukhang hingal na hingal ka. Saka, namumutla ka. Baka mapano ka niyan.
Oh! Huwag mo ako pakialaman. Talagang ganyan ang kulay ko pag nananalo ko. Oh, kamayan mo ko. Talo lang ka eh. Sige, kuha mo ko tubig. Dali. Ah, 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 oh, oh, ah. Ah, ayan. Napatayin ako ng ito.
Mareklamo ka, ha?